Natin ang winners. Ay, sila po ang Team Maginoo. Pero dito sa Fast Money, si Migs ang una maglalaro. Migs, kanina nanalo na kayo ng 100,000 piso. Pero kung swertihin pa kayo, pwede nating doble at mag-uwi kayo ng 200,000 pesos. At bukod dyan, ito sobrang proud tayo parati dito dahil tatanggap ng 20,000 ang napili ninyong charitable institution or organization. Ano ba napili ninyo, Migs?
Ang napili po naming institusyon ay ang Gawad Kalinga. Ayan.
There you go. Gawad Kalinga para sa inyo po ang kanilang donation sa araw na ito. And now, nasa waiting area si TJ. Hindi tayo naririnig. It's time for Fast Money, Migs. Are you ready?
Ready, ready po.
Okay, let's do this. Give me 20 seconds on the clock. Anong pagkain ang pwedeng isawsaw sa o budburan ng asukal?
Mintamis sa saging.
Ilan ang kasali sa larong Chinese garter?
Tatlo.
Madalas gawin sa family reunion.
Kumain.
Impormasyong hinihingi ng online scammer.
Birthday.
Kung magiging hayop ka, anong hayop ang gusto mo?
Pusa.
Let's go, buddy. First question, pagkain na pwedeng isawsaw sa o binubudburan ng asukal, ang sabi mo'y matamis sa sag, banana Q.
Banana Q. Yeah, banana Q.
Banana Q pa ba tayo? Survey says, yes, sir. Ilan ang kasali sa larong Chinese garter? Chinese garter, I'm sure, alaala mo yan.
Medyo, hindi masyado.
Oo, di ba may tagahawak.
Pero tagahawak.
Sana nilalaro pa rin yan. Nung mga bata kami, nilalaro yan ng mga ano, kapatid ko babae.
Tsaka mga piko, mga ganon.
Sabi mo tatlo, ang sabi ng survey ay, meron, meron, meron. Madalas gawin sa family reunion. Di mawawala yung kainan dyan. Survey says,
Naniniwala ako meron yan.
oh yep, very good. Impormasyong hinihingi ng online scammer. Sabi mo may birthday. Survey says, pwede. Kung magiging hayop ka, gusto mo maging pusa. Nandiyan ba yan sa survey natin? Meron. 73, not bad at all. Meg's not bad. Let's welcome back TJ. TJ, TJ. Oh, gano'n, mukhang relax na relax ka naman. Kaya-kaya mo yan.
Sakto lang.
Sakto yan. <laughs> Si Migs, naka 73 points. Kailangan niya kumuha ng 127. Kaya-kaya mo yan.
Galing ah.
Oo, di ba? Oh, sabi sa'yo eh. Proud na proud eh. Eto, same question, same 5 questions, pero 25 seconds tayo, TJ.
Okay.
Ready?
Okay po.
Oh, you got this. Makikita na po ng audience ngayon ang sagot ni Migs. So give me 25 seconds on the clock. Anong pagkain ang pwedeng isawsaw sa o budburan ng asukal? Go.
Suman.
Ilan ang kasali sa larong Chinese garter?
Tatlo. Apat.
Madalas gawin sa family reunion.
Karaoke.
Impormasyong hinihingi ng online scammer.
Password.
Kung magiging hayop ka, anong hayop ang gusto mo?
Leon.
Let's go! 127. That's all we need. Pagkain na pwede isawsaw sa o budburan ng asukal, suman. Diba? Lalo na ako, brown sugar o kaya cocoa sugar. Now, sarap niyan. Survey says, top answer. Ilan ang kasali sa ralong Chinese garter? Sabi mo'y apat ang sabi ng survey. Top answer!
Top answer.
Madalas gawin sa family reunion, ang sabi mo'y karaoke. Ang sabi ng survey ay, pwede. Pero ang number one dito ay mga laro, games.
Games.
Parang Family Feud, nilalaro sa mga reunion parate. Impormasyong hinihingi ng online scammer, sabi mo'y password. Survey says, uy, bakit kaya? Anyway, ang top answer dito ay full name.
Full name. O nga.
Full name. Kung magiging hayop ka, ang hayop na gusto mo ay leon. Ang sabi ng survey dyan ay, aso ang top answer. TJ, congratulations. Nanalo pa rin naman kayo ng 100,000 pesos. Team Maginoo, and of course, let's welcome back Team Bulakenyo. Nico, guys, ano masasabi niyo sa inyong pagkapanalo?
Ano siya, tinadhana talaga siya sa amin. <laughs>
Diba? Kaya good luck sa mga ginagawa niyo individually.